Kay, nakakasusod pa kayo niya. Nasa na yan?
Ay, mga bata di ano.
Hey! Ay, naabot! Yung mga damit! Naabot! Ito, chicken oh. Ito, chicken oh.
Oy, sila sila Ria, sila Ria.
Ay, sorry, sorry.
Magkano naman gang hinog? Okay na, yan na, yan na kasi.
Uy, ba't may sili?
Ha? Sakit naman eh. Ba't ka nangangagat?
Nanay, dito ka na lang, Nina. Nanay, dito ka. Diyan sila, nanay.
Oh, let us pray.
Dito ka, Nay.
Oh, nasa sila?
Dito ka sa brown rice para sa'yo.
Let us pray na.
Yan.
Noy, halika.
That's it.
Yabot mo sa iba yung ano, yung mga ano, mga partner.
Ay, bye bye, Choy.
Yes!
Saan ako walang bato?
Kasi ito,
Mamaya.
Kaunti naman ang laman ng ito.
Opo, sabaw daw, ate ko.
Teka lang naman. Hindi ako nagsasabaw.
Oh, ang init. Ah? Uy, mababasa yung ano, electric fan.
Ang galing naman, walang pakisama.
Blessing yan, blessing yan.
Ulan.
Blessing yan.
Init!
Nga nga eh. Sinipsip na eh.
Kala mo nakakabuti. Oh, pwesto tayo, pwesto.
Tayo na no.
Nika, doon kayo.
Kulang pa ba? Paper cup? Kulang pa?
O, dito. Red kasi to, red rice.
Ha? Dapat kumuha ka na ng paper cup pa doon. Ano yan? Beer?
Luto na yung manok, kare.
Beer yan?
Luto na kayo manok.
Para na, inom na pala anak mo. Ang aga, oh.
Pwede na yan.
<laughs>
Oo.
Ano ba?